O ito naman mga ka-R S P, ah, hindi lang local dahil umaabot na rin internationally ang kanyang magandang awitin. Kaya naman, para ikwento ang kanyang journey bilang singer, ay makakakwentuhan natin si Marvin Velasquez. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Welcome back, Sir Marvin.
Good morning po and uh, thanks thanks for having me once again po.
Okay, Sir Marvin, una sa lahat, um, um, gusto namin malaman kung ano ba yung mga nagtulak sa'yo para pumasok sa music industry.
Uh, Siyempre po, uh, I'm a homegrown talent po kasi sa province. So gusto ko makita si T V uh, during that time. So nagpursue po ako para makapasok po sa music industry. It's it's a, it's about my passion sa music po.
Ayun, of course, bilang isang singer, ano ba yung pinaka hindi mo malilimutang performance na talagang nagbigay ng impact sa iyong career?
I think the last time na nag, nag-perform po ako sa Nueva Ecija alongside with the Gen Z, naramdaman kong uh, there's no bridge between, um, there's no gap between between the music of Gen Z and and sa mga katulad natin na may na nasa ano na rin, medyo may hindi naman masyado matanda, but uh, but it's uh, it's only proven na music is the longest waterfalls to to break the the bridge between the Gen Z and sa mga kaidaran natin.
Generations, oo.
Ayan. Profi, alam mo, itong Sir Marvin, nakailang beses na rin natin naging guest, ano?
Ayun.
And every time na wala siya dito sa Pilipinas at ah, babalik muli siya galing ab- abroad, eh dito siya bumibisita kagad sa ating morning show.
Hmm. O, lagi ka updated sa kanyang mga album, Audrey.
Mm-hmm. O, kaya balita namin ay meron kang upcoming show. Imbitahan mo naman yung ating mga K R S P patungkol dito.
Oh, thank you, Audrey and Fifi. Uh, actually, um, I have my list po para hindi ko po makalimutan. Ito po ang uh, aking uh, mga shows, uh, local and international. So May eleven po sa Liceo de Christ the King sa Talugtug, Nueva Ecija. And I have May twenty-five, Concert for a Cause sa San Ricardo National High School. Uh, shout out po kay uh, Ma'am Catalina A. Salum, uh, school principal. June nine, uh, Pera Kwarta Salapi showing po sa Apo Resto Bar, uh, produced by Erasmo Rusty Malilin, in support with the Night of Rizal Katipunan U K. June twenty-two and twenty-three po, Barrio Fiesta po sa Hounslow, London, United Kingdom. June twenty-nine, Donita and Super Tekla Show. Uh, kasama po ako doon sa Royal National Hotel, London. June thirty, uh, Pera Kwarta Salapi showing po sa Royal Crown Hotel, London, uh, hosted by Miss Jerry Dada. And uh, July seven po, uh, no, no, uh, June thirty, uh, Pera Kwarta Salapi showing sa Crown Hotel, London. And July seven, S P M A Awards uh, created by Port Malilin. And July twelve, Concert for a Cause, Erasmus Music Concert for a Cause, uh, for kakampi ako dot org at Nueva Ecija Convention Center. And shout out to Sir Alan Lazaro. R S P, thank you
Ayan.
Ayan, jump pack, ang
so much.
Sa, sa dami ng event na magaganap,
dami. Oo. Kailangan niyang maglabas ng papel.
ng listahan, may listahan.
Oo.
Ikaw, may listahan ka ba dyan? <laughs>
Wala naman, Audrey. Pero thank you so much sa pag-share ng iyong journey as a singer, Marvin. Pero syempre, ah, excited rin marinig ang iyong performance mamaya yan. Pero bago lahat ang yan, Chi.
Yan, at dyan na po nagtatapos ang dalawang oras nating kwentuhan at balitaan ngayong araw ng Martes. Abangan ulit bukas ang iba naming hatid na impormasyon para po sa inyo.
Ayan, kita-kits ulit bukas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Ito ang Rise
Rise and
Rise and Shine,
and Shine Pilipinas!
Shine, Pilipinas!
Pilipinas! Let's all welcome Marvin Velasquez.
Inaamin sa'yo na ang pusong bigo umaasang babalik sa piling ko. Nang ika'y lumayo, ako'y nasaktan mo. Di kita masisi, lumisan ka. Bakit nga ba ikaw tinitibok ng puso ko? Kahit na nilimot mo'y ikaw pa rin ang minamahal dito sa buhay ko. Ika'y naglaho, yakap mo'y alaala ko. Kailan pa man ikaw pa rin ang minamahal sa habang panahon. Kung di ikaw, paano na lang ako? Sadya nga bang ganito ang buhay ko? Bakit nga ba?